Napatingin si J T sa relo sa bedside table niya. Alauna na ng madaling araw, hindi pa siya natutulog dahil maghapon na siyang tulog. Bumabawi ang katawan niya sa ilang araw na pagkakasakit. Sinipon siya na malamang ay nagtuloy sa ubo kung hindi siya kaagad nakainom ng gamot. At iyon ay dahil lamang sa isang lasenggang babae na hanggang ngayon na hindi niya alam ang pangalan. Ilang ulit na pinag-isipan ni J T kung gagawa pa ng hakbang tungkol sa bagay na iyon. Hanggang sa huli ay hinayaan na lamang niya. Hassle pa sa kanya kung sasampahan niya ng kaso ang mga pulis na iyon. Na kahit ilang ulit niyang pakiusapan ay hindi siya pinagbigyan tumawag ng abogado. Parang pinagtripan lamang talaga siya ng mga iyon. Ang ego niya ay buwisit na buwisit, ngunit magagastusan pa siya kapag nagdemanda siya. Kung kukunin naman niya abogado si Paul, masyado naman itong maabala. Naisip na lamang ni G T na kapag hindi siya pinatahimik ng ego niya ay sa kanya aaksyonan. Sa ngayon, maraming mas mahalagang bagay na dapat ayusin. Dadalawin pa niya kinabukasan ang mga pamangkin niya at mala- malamang na ipasyal kahit sa Alabang Town Center lang. Ibibili rin niya ng mga laruan ang mga pamangkin gaya ng ibinilin sa kanya ng kanyang ina. Itiniklop niya ang librong binabasa at muling nag-hello. Hi, si Juan Esteves ka ba? Wika ng babae mula sa kabilang linya. Oo, sino to? Kumunot ang kanyang noo. Malamyos ang tinig na tumatawag. Pero wala ba itong relo kung sino man ito? Si Dandan to, magkita tayo bukas. Dandan? Sinong Dandan? Lalong kumunot ang kanyang noo. Yung babaeng dinala mo sa motel? Tumawa ito. Hihintayin kita bukas, A T C, malapit lang yun sa, yun sa six P M Starbucks. Nakamulagat lang si J T sa kawalan. Hindi makapaniwalang sa kanyang naririnig. Hello? Nandiyan ka pa ba? Tanong ng tumatawag. Ayos ka talaga, tangi na sambit niya. Talagang ayos ako. Paano? Magkikita na lang tayo bukas. Kapag hindi ka pumunta, lagot ka sa akin. Yun lang at nawala na ito sa kabilang linya. Takang-takang naiiling at naaalibadbarang ibinaba na ni J T ang otobido. Di yata't sadyang may sayad ang babaeng yun. Tatawag sa kanya ng alauna ng madaling araw at magsiset ng meeting. Ba iyon o date? At kapag hindi siya pumunta ay lagot siya. Sumusobra na talaga ang babaeng iyon. Pero kakaiba, aaminin niya naiintriga siya ng labis dito.
Ang weird, hindi makapaniwala si J T sa naganap na usapan. Kung usapan man ang matatawag iyon ni hindi siya naka oo o nakatanggi. May hangin nga siguro talaga sa ulo, sa isip-isip niya. Hindi niya dapat ipagtaka iyon. Hindi alam ni J T kung pupunta nga siya. Bahala na. Malamang hindi. Bakit niya pagbibigyan ng babaeng iyon? Hindi niya ito kilala. At higit sa lahat, tinulungan na nga niya ay pinahamak pa siya.
And why in the name of everything that was Hollywood, he associated himself with someone like that? Baka kinabukasan, bwisit na bwisit si, J- si J T sa sarili niyang matagpuan niyang nagpapaalam siya sa hipag niya ng maaga upang katagpuin ang babae. Paano hindi? Walang tigil ito sa pagtawag. Sa cellphone niyang alam din pala nito ang numero. Sige na J T, we can manage, wika ng hipag niya. Sumama man ang mga pamangkin niya. Sa kanya ay hindi pumayag ang hipag niya na hindi ito kasama sa lakad. Mabuti na lamang at doon din sa Alabang Town Center nagyaya ang mga bata. Hinagkan na niya ang mga pamangkin niya, saka napapailing ito na tinungo ang Starbucks. Kaagad niya nakita ang babae nagpakilala bilang Dandan. Oh, she was pretty, very pretty, but she was grinning a maldita sort of grin. At bakit nga ba naman hindi? Nagpauto na naman siya rito. Naroon siya, walang ideya kung ano ang itinatakbo ng isip nito. He just silent hope he would not end up in jail this time. Hindi maiwasan ni Dandan ang mapangiti sa pagkakita kay Juan Teves. There was something about the man that caught her attention. Marahil, yun nga ay ang ilang similarities nito kay Harold na napuna niya. Isa pa, kaya nainis niyang makitang muli. Ang lalaki ay nais niyang iparating dito ang kanyang pasasalamat. Kung iba siguro ang natanong na taong nakakita sa kanya, baka napahamak na siya. Sa puntong iyon, tulad na tulad ito ni Harold. Harold would never take advantage of anyone in need. At mukhang tulad ni Harold ay hindi siya mapahindian ni Juan Teves. Hayon at naroon ang lalaki. Nang tuluyan ng makalapit si Juan Teves ay naupo ito sa tapat niya, nakasimangot. Ngumiti ka nga riyan, anita rito. Nagbuga lang ito ng hangin. Kumain ka na ba? Oo. Eh bakit ka kumain? Ililibre nga kita.
Sinabi mo ba? Mukhang inis na si Teves. Napabusing si Dandan. Noon nagsisimula pa lamang sila ni Harold, ganon din sila. Inis na inis ang namayapang nobyo sa kanya. Sa kalaunan, noong nagkahulugan na ang mga loob nila, sinabi nito sa kanya na masyado raw siyang salbahe rito noon. Natural nga yata sa kanya ang pagiging maldita. She grew up mostly alone. Ilang kamag-anakan ang tinirhan Dandan sapagkat maaga siyang naulila sa mga magulang. Parang nagtulong-tulong lamang mga kamag-anak para makapagtapos siya. Nang makapagtapos na siya, naghanap na siya ng trabaho at hindi na umasa sa mga ito. Kulang na lang kasi ay isumbat ng harapan ng mga kamag-anak ang pagpapaaral sa kanya. She basically did her own thing when she liked it, how she liked it. She met Harold at a bar. Isa itong ahente ng malalaking surplus items. He earned a lot. Nais nga nito magsarili ng negosyo kapag nakasal na sila. May nakuha na itong pwesto. Lahat ay ayos na. But God had another plan for him, as it turned out. Sa relationship nila ni Harold, si Dandan ang baby. He loved pampering her and she loved to be pampered. Hindi rin naman ito lugi sapagkat malambing siyang nobya. Ang relationship niya sa kaibigan kasama sa opisina ay kay Harold. Lahat ay nag-uumpisa sa ganoon. It, it took a while before she showed her real self to anyone that she was capable of being kind to. She guessed she was built that way. O sige na, ibili mo na ako ng trufflesino saka tuna sandwich. Gutom na ako, ang tagal mo, sabi niya kay Juan Teves. Tumingin lamang ito sa kanya, tila hindi makapaniwala sa sinabi niya. Ano kamo? Kako, ibili mo na ako ng frap at tuna sandwich. Bilisan mo na. Late ka kaya, ikaw na ang bumili. Hindi ka dapat na late sa usapan. Pambihira. Bilisan mo na. Nais nang matawa ni Dandan sa ekspresyon ng mukha ni Juan Teves. Of course, she was only testing him. But if she, if she could get away with it, she would sure be glad. Nagbuka na naman si Juan Teves ng hangin, pero tumalima naman sa kanyang kasiyahan. Nang magbalik ito ay may tanga, tanga ng tray. Umorder, umorder ito para sa sarili. Akala ko ba, ililibre mo ko, reklamo nito. Paano ko pa gagawin yon? Ayan na, nakabili ka na. Ewan ko sa'yo. Tanging sambit nito, nagsimula na lamang kumain. Mukhang ginutom ito sa kanya. She grinned.
Do you have a car? Tanong ni Dandan kay Juan Teves. Matagal na nanatiling nakatitig ang binata sa sandwich nito bago tumingin sa kanyang mukha. Hindi agad ito umimik. Tila pinag-aralan muna ang mukha ni Dandan. Sinalubong niya ang tingin ni Juan Teves. Itinaas nito ang mga balikat. Yes, I have a car. I just don't see that having anything to do with anything. What are you talking about? We can drive around if you have a car. Casual na tanong ni Dandan. Sabay inom ng frap. Sa likod ng isip niya, marahil, ang similarities nito sa dating kasintahan niya ang maging dahilan para mapahamak siya. Ngunit, naisip din ni Dandan na kung masamang tao ito, ay noon pa siya napahamak. The guy had already demonstrated his trustworthiness and integrity the first time they met, which was still vouched to her. The first part, at least. Still, she trusted him, and she wanted to get to know him better. Nabanggit niya kay Karen ang plano niyang kausapin uli ang lalaki. Tutol na tutol ang kaibigan. Ang sabi pa ni Karen ay nababaliw na siya. Halata naman daw ang disgusto ni J T sa kanya. Hindi nakaligtas sa kaibigan niya ang matalim na sulyap sa kanya ni Juan Teves sa presinto. Dagdag pa ng kaibigan niya ay hindi nakikita lang daw niya si Harold dito. Hindi rin kasi nakaligtas kay Karen ang pagkakahawig ng dalawa. Siguro nga ay ganun. Pero ano naman ang masama kung ganoon nga? Maybe it was the higher powers well that she met this guy. Baka naisip na tadhanang bigyan naman siya ng kaunting ligaya. She had been mourning for two years already. Bawat umaga ay napakahirap pa rin sa kanyang isipin habang buhay nang wala sa piling niya si Harold. It was a truth too hard to handle for she was missing him like crazy. Sa tuwing may panahon si Dandan ay dinadalaw niya ang puntod ni Harold sa probinsya. Nagpasya kasi ang mga magulang ng dating nobyo na sa probinsya na lang ilagak ang labi nito. But his memory was everywhere. He was at the malls and restaurants and grocery store, on the road, in her apartment, everywhere. Sapagkat sa tatlong taong pagiging magkasintahan nila, ay napuntahan na nila na magkasama halos lahat ng lugar. And now, here was Juan Teves, her reward. Alam naman ni Dandan na hindi ito si Harold. She just liked looking at him. She just loved the idea that she was with the person who somewhat like Looked like Harold and had the dignity of Harold, and who acted similarly with Harold the first time they met. Wala namang binabalak na masama si Dandan sa lalaking ito. She was just looking for his company. Mukhang hindi naman iyon masyadong kaabalahan kay Juan Teves dahil narorito ngayon. You want us to drive around? Tanong nito. Napapailing ito. Yeah, mamamasyal tayo. Saan ka ba nakapark? Ani Dandan na tumayo na. Bitbit ang inumin niyang hindi pa niya naubos. Oh my God! Sambit ng lalaki na tumayo na rin. I'm not driving around with you. I don't even know you. Who are you really? And most importantly, what do you want from me? Saan ka nakapark? Ulit ni Dandan. My car is right there. Itinuro ni Juan Teves ang parking area sa tapat. But you're not getting in my car. Umuwi ka na, you're crazy. Sa halip na gano'n ang gawin ay nagtungo si Dandan sa parking area. Sumunod ang binata sa kanya. Binalingan uli siya nito. Saan? Nang sabihin, parang malapit ng manapak si Juan Teves ay kulang. Namumula ang mukha nito, kasabay niyon ay halatang takang-taka na ito sa ikinikilos niya. Ikinatuwa naman iyon ni Dandan. He was never going to forget her after the episode. She was sure. Kahit siguro, ang una pa lamang ng pagtatagpo nila ay hindi na siya malilimutan nito. Lalo na ngayon. Do you have a nickname? Juan Teves? Tanong niya, nakangiti. J T, what's your real name anyway? Paula Danica, so what's your car? The, the Blue Fap Safari. Anitong tila sumuuna. Naibagsak ni J T ang mga kamay sa tagiliran at nagpatiuna na sasakyan nito. Ipinagbukas pa niya ng pinto ng binata at sumakay naman kagad siya roon. Bahagya siyang dismaya sa itsura ng loob niyon. It did not smell like cherry, like Harold's. Bahagya ring makalat doon nang sumakay na si J T at ay binuhay nito ang makina ng sasakyan. Saan ka ba nakatira? Ihahatid na kita. Bakit ang dami mong kalat dito? Tanong ni Dandan ang binuksan ang gloves compartment. Nakakita siya ng dalawang kaha ng Marlboro Lights doon. And you smoke? That's disgusting. What do you care? I'm keeping this. Ipinasok ni Dandan sa kanyang bag ang mga kaha ng sigarilyo. Inagaw ni J T ang kanyang bag at pinawi ang mga iyon. What is it? What is going on? Mataas na ang tinig nito. Ano bang gusto mong gawin sa akin? Sino ka ba? You're, you're crazy. Smoking, my dear, is bad for the health.
And drinking it's not. I don't drink often. But this is not the point, for the love of God. Ikiniskis ni J T ang palad sa noo. Saka sukat bigla na lamang tumawa. Oh, she loved the way he laughed, buong buo, para bang tuwang-tuwa. Hanggang sa tutok na nito ang tiya sa pagtawa, binalingan siya ng binata. Waka, wala ka lang bang magawa sa buhay mo? Tumango si Dandan. Parang ganoon na rin. Okay, tumango-tango ito. San ka? Hatid na kita. Diyan sa tapat ng Manuela. Tumango lang si J T at pinaandar na ang sasakyan. Habang nagmamaneho ang binata ay inayos naman niya ang mga gamit sa loob ng sasakyan. Tumawa ulit ito ngunit hinayaan na siya. Bumili ka ng air freshener mo, yung cherry. Opo, at huwag ka na ring manigarilyo. Huwag ka na ring maglalasing. Malikip-kip si Dandan at muling pinakialaman ang gloves compartment ni J T. May nakita rin siyang chewing gum doon, breath freshener, Bible, rehistro ng sasakyan at kung ano-ano pa. Kinuha ni Dandan ang chewing gum. Don't ever chew chewing gum. Binuksan niya ang bintana at itinapon din sa labas. I hate it when someone chews gum. Oh, ipasok mo riyan. Itinuro ni Dandan ang isang subdivision. Ganoon nga ang ginawa ni J T hanggang sabihan niya ritong ingpil sa isang tindahan ang sasakyan nito. Tara na, diyan ka nakatira? Hindi, pero kilala ko ang may-ari nito. Pwede tayong mag-video okay. Saka masarap ang hito rito. Tara na, bumaba na si Dandan bago pa makapagprotesta si J T. Pailing-iling na naman ang binata nang bumaba ng sasakyan. Nang makapasok sa loob ng maliit na tindahan ay mayroon dong ilang mesa at monoblock chairs. Kilala niya ang may-ari niyon. Tambayan nila iyon ni Minerva. Ilang ulit na rin niya nadala roon si Harold noon. Kaagad na binati si Dandan sa may-ari. Umorder siya ng spe- specialty roon na adobong hito. Actually, ilang luto ng hito ang squid balls lang naman ang tinda roon. Bukod sa paninda ng sari-sari store. Kakanta ka? Nilapitan niya ang T V at V C D player. Ang video roon ay hindi iyong tipong hinuhulugan ng coins. Pambahay lamang ang style doon. Nagsalma siya ng C D. Hindi nagtagal ay kumakanta na siya. Nang matapos ay umorder siya ng dalawang bote ng Colt forty-five, tig-isa sila. Akala ko ba hindi ako magyoyosi? Basta hindi ka na iinom. Wala kang sinabing hindi na ako iinom. Unfair! Unfair your face. Uminom ka na. Mukhang palagi namang walang magawa si J T sa kahilingan niya.
Hindi nagtagal ay kumakanta na rin ang binata. Parang matagal na silang magbarkada na nagkakasiyahan doon. Pati ang may-ari ng lugar ay nakasali sa kanila. Hindi na napapansin Dandan ang dami ng naiinom niya. Ayos ka lang ba? Tanong ni J D sa kanya maya-maya. Ipinikit dinilat niya ang mga mata. Bahagya ng malabo ang tingin niya sa binata. Kahit kailan ay mabilis siyang malasing. Inabot niya ang kamay nito at pinisil. Iyon ang mariin. Harold!